Good afternoon mga idol. Happy Friday. Ay mga idol. Dol, ano? Ano balita dyan? Ay mga idol, oh. Ah, nakabitan na kami ng gutter. Yung kahapon na binaklas, ah, nakabitan na mga idol. Ah, mapapansin. Ah, may gutter na. Sisilan ko na lang bukas. May bukilya na yan. Ayan, nag-start na ako ng sealant mga idol. Ayan. Kulay gray ang ginamit namin sealant mga idol. Ayan, yan. Yung ibang pintor, nagpipintura na sila ng ano, epoxy primer sa bubong para mapintura, mapinturahan nila ng beads. Tol, ano? Boss Ramon! Ah, si Boss Ramon, oh. Ah. Ay mga idol, ayos na, oh. May gutter na. Mapapansin nyo mga idol, oh. Ayos na. Luirop, na unti-unti na mga idol. Ayan. Itong area na to, pag uh, natapos namin dito, yan yung babalikan ko yan. Lalagyan namin ng mga flashing o ano man. Uh, inunan lang namin mga idol itong area na to. Kasi pipinturahan nila. Kasi yung mga stiffener, sinisilan ko rin yan. Para pagkasilan, kasama sa epoxy primer ang sealant. Kaya hindi halata pag pininturahan ng kulay beads. Uh, ayos na oh. Uh, may gutter na, paikot. Yun na lang yung gagawin namin mga idol. Ah, tatapusin ko yung bukas yung ano, yung mga sealant para ayan. Ah, mapapansin yung mga idol yan. Yan yung ginawa namin kahapon. Yan, pininturahan nila yung ano, kulay brown, yung sanipa. Ayan, mapapansin nyo, ayan na. Pininturahan nila kulay brown. Ayan lang, nahuli lang sila nagpintura kasi tinanggal ko na yung scaffolding di ay yung mga tubo rito dahil naglalatag kami kahapon. Kaya nahuli sila. Ayan yun, dukong-dukwang na lang sila. Yan yung ginawa namin kahapon. Yan yung gutter namin. Yan, diretso-diretso. Yan. Nakasilant na yan mga idol. Yan. Okay. Thank you. God bless mga idol. Shout out sa inyo. Good afternoon sa inyo. Happy Friday. Ano, Dol? Shout out mga idol. Ayan. Ayan mga idol natin lahat niyan mga idol. Ano. Idol eh. May gutter na yan. Yan, sisilant na lang namin bukas yan. Yan. Yung area na yan. Mapapansin yung mga idol, mayroon siyang floor drain. Ayan, may floor drain yan sa ilalim. Yung area na yan, floor drain yan. Tagos yan doon sa gutter. Nakasahod lahat ng, ng tubig dito sa floor drain. Ayan.
Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Shout out, idol! Ayan o, Mang Ramon o. Ayan. Okay, thank you. God bless.